Sa videong ito, pag-usapan natin kung paano mag-DIY ng pag-engine wash sa ating mga motor.
Kailan at bakit nga ba natin dapat gawin ito?
At kung ano yung mga kailangan nating tandaan bago natin gawin ito. Para masipat po yung ating engine dito sa loob, tanggalin lang natin tong apat na tornilyo dito gamit ang Phillips, dalawa din dito kabilaan at 10 mm socket wrench dito sa compartment. Tapos matatanggal na natin tong seat. So ano nga ba yung engine wash? So sa Tagalog nito, paglilinis ng makina. Pero hindi po natin literal na lilinisin yung makina, yung kaloob-looban. Yung tinutukoy po natin na engine wash is yung exterior or labas na part lang po ng ating makina. So sa Honda Click po kasi or kahit sa ibang motor, pag tinanggal yung top box, mahagilap po yung upper part ng makina natin. Take note, upper part. Meron pa yung gilid, gilid, meron pa yung harap. So hindi kabuuan na engine yung hugasan natin. Kumbaga yung part na nahagilap lang natin dito sa taas. Natawag lang siya na engine wash kasi mukha siyang kabuuan ng engine pero partial lang ng engine yung lilinisin natin. So bakit nga ba natin dapat linisin itong part na to ng ating engine? Pwede bang hayaan na lang natin yan? Siyempre yung unang sagot po dyan is para maging malinis siya tignan, maging kaaya-aya siya tignan. Siyempre pag mas malinis, mas maganda. Pangalawa, dito medyo technical na. Itong part kasi na to ng makina is sapuhan ng mga alikabok. So dyan nahuhulog or nagfo-fall ng mga alikabok. Di tulad sa side, medyo nahahanginan niya, natatanggal. Dito naiipon yung mga alikabok natin. So ngayon kapag naipon yung mga alikabok dyan na mumuo or kumakapal, medyo nasisira na po yung mga ibang parts po natin dyan, kagaya ng mga wiring. At pwede pa pong tubuan ng mga kung anong halaman yan. So hindi okay goods na kumakapal po yung dumi dyan. Pangatlo is para hindi po siya panirahan ng mga daga na nagkokos, nasisirain niya po yung mga wirings natin. So kapag mas marumi po yung isang lugar or yung makina natin, ayan, mas pamamahayan yan. Kaya minsan may mga case na yung ibang mga motor, kinakagat yung mga wirings dahil minsan yung mga daga akala nila magandang place yung makina natin dahil medyo marumi na, hindi natin nililinis. Kaya yun yung kahalagahan kung bakit kailangan natin tong nililinis. Tanong, paano natin lilinisin or paano mag-engine wash? So yung iba kasi basta-basta na lang nililinis yan without consideration ng mga bagay na hindi pwedeng mabasa. Akala po kasi nila safe basain lahat ng part na nandito, even yung dito. Akala nila safe. Ngayon magiging technical ako at i-explain ko sa inyo kung ano yung mga hindi pwedeng mabasa at kung bakit hindi sila pwedeng mabasa. Ngayon, baka maging sanhi pa ng pagmumotor wash nyo yung pagkasira ng mga motor nyo. So ito yung mga tatlong bagay na titignan nyo. Una po, yung catch basin ng mga wirings. Kung makikita nyo po kasi may mga part ng wirings na kapag napasukan ng tubig is wala po siyang lalabasan, katulad niyan sa sensor yan sa side stand kill switch. Ayan, oh.
Pag napasukan yan. Kasi pwedeng mag short circuit, lalo na kung may sugat pa yung wiring. Dito rin sa sensor natin, ayan o. Wala siyang lalabasan. Doon din sa ilalim o. Ang laki pa naman ng butas na yan. Tapos meron pa banda dito, ayun o. So yan yung mga walang lalabasan. Ang gagawin natin dyan, iti-tape natin para hindi sila mapasukan ng tubig.
Tapos isama ko na rin tong air screw. Sa mga hindi nakakaalam, may butas po yan. Kaya naman hindi pwedeng mapasukan ng tubig yan. So tatakpan natin yan.
Pangalawa po is sa mga contact point kung saan nagmi-meet yung wire at saka yung parang kuryente. Ayan o, dito. Meron dyan. Ayan o. Pwedeng ma-short dyan kapag napasukan, contact point. Dito, safe naman. Tapos, eto pa sa fuel injector natin, contact point din ito. Though may lock po siya, pero pag napasukan ng tubig, baka mahaluan po ng tubig yung gasolina. So, ite-tape po natin yan. Pwede naman po natin siyang tanggalin, pero yung butas, itape din natin. Also, dito, ganun din. Pwede natin tanggalin at itape yung nguso nito. Or pwedeng itape na lang po ito. Kasi pwede rin mapasukan ng tubig yan kahit nakalock. Pangatlo po natin titignan is yung sensor. So, ito, sensor po yan. So, pag napasukan ng tubig, maaring ma-short or masira. Ayan, ito rin, catch basin din yung sensor niya kung makikita nyo pababa. So, pwedeng mag-penetrate dyan yung tubig. Dalawa yung sensor na yan. Also, dito sa may fuel natin. Ayan, fuel meter. Itong sensor na to, baka mabasa yung part na to. So ayan, nalagyan na natin sila ng tape. Mas okay electrical tape yung ilalagay natin. Tapos sa pagte-tape, hindi naman super komplikado. Basta i-tape nyo lang na palagay nyo, kapag tinape nyo, hindi na siya papasukan ng tubig. So ganun lang yung concept. Kaya minsan kahit yung ibabaw lang, yung ilalim hindi na. Dahil hindi naman abutan ng tubig kung sakali. Ayan o, nalagyan natin sensor, mga contact point. Yung dito, tinape ko na lang talaga, permanent na yan. So yung dito sa ilalim, tinape ko na. Ayan, pati dito. Sa pag-engine wash, syempre gagamit tayo ng tubig at mga detailing brush. Pwede rin yung mga normal brush para maabot natin yung singit-singit. Also, para matanggal lalo, pwede tayong gumamit ng dishwashing soap. Importante, wag po yung medyo matapang katulad ng mga detergent soap. Pero kung may alam pa po kayo na better dito, comment nyo lang po.
Baby, you give me ice and fire.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Pagkatapos masabunan at mabanlawan, punasan lang natin ng tuyong basahan para matanggal yung mga sobrang tubig. Tapos tanggalin lang din natin yung mga tinape natin. Makikita nyo naman sobrang linis na ulit ng ating engine sa ibabaw na part. Malinis na siya tignan, wala na yung mga alikabok.
Sa mga nagtatanong naman po kung kailan natin dapat linisin yung ating mga engine, yung pagbabasihan po natin ay buwan at hindi odo dahil dumi po yung pinag-uusapan dito. So siguro pwede na po yung 3 months, kada 3 months nililinis natin. Pero minsan depende sa lugar nyo, kung medyo maalikabok yan or kung nasipat nyo na laging madumi, mas madalas nyo siyang dapat linisin.
So ayun lang muna para sa video na ito. The more you click, the more you know. Engine wash ng ating mga motor. Bye bye.